Ginang Lopez, ang ating hindi sa talumpati ngayon ay tungkol sa alak. Ang alak ay isang isang bagay na laging iniinom ng mga tao, lalo na sa mga bagong kabataan ngayon. Pero hindi nila alam kung ano ang epekto ng alak. Ang alak ay makasisira ng kanilang mga kinabukasan at kan at makapaghihiwalay sa kanilang mga pamilya.
Paningot og bugnaw, bro. Murag kalibangon ba.
Dahil kung maadik ka sa alak, ay dahil kung maadik ka sa alak, ay mapapabayaan mo na ang iyong pamilya at at iyong edukasyon. At at yung mga bagay na pinaplano, lahat ng ito'y nawala, mawala dahil lang sa alak. Nasabi sa akin ng isang lasingero na ang alak daw, alak daw ay nakapalilimot ng mga problema.
Di ba ikaw?
Pero hindi ako naniwala sa, sa kanya dahil kung ikaw ay malasing, malaking problema ito.
Highlight.
Dahil sasakit ang iyong ulo at magproproblema ka sa pag-uwi sa inyong bahay. Ang, ang alak daw ay makakapalaki ng tiyan. At meron din nagsasabi ang alak ay bitamina. Oo, totoo ito.
Sapat ba?
Totoo ito. Pero hindi lang dapat natin pasobrahan ang pag-inom ng alak dahil para hindi tayo makakainom ng maraming gamot. Ang sabi sa akin ng isang tambay na ang alak daw para sa, sa kanila ay isang pampalipas oras. Dahil kung wala silang ginagawa, ay bibili sila ng alak at, at magiinuman sa kanto. Pero hindi sila dapat natin gayahin dahil meron naman tayong ginagawa. Meron naman tayong ginagawa. At karamihan sa mga tambay ngayon ay nag ay idinadala sa idinadala sa presinto at dahil lang sa isang alak. Red Horse, San Miguel, London Gin at Tanduay. Ang sarap ng mga pangalan. Pero kung masobrahan ka sa pag-inom, ay hindi mo na alam kung ano ang iyong kinikilos at ginagawa.
Sapat.
Ito naman ay binabawal para sa sa mga menor de edad. Pero bakit sila naka, nakakabili? Ito ba'y kanilang kasalanan o kasalanan sa, sa mga nagbebenta? Meron din nagsasabi ang alak daw ay makakapalabas ng mga sekreto. Dahil kung ikaw ay malasing, hindi mo na alam kung ano ang iyong hindi mo na alam kung ano ang iyong pinagsabi at masasabi mo na ang iyong mga bagay na hindi mo dapat ipangsabi. Bago.
Dance move.
Ay, para sa akin, okay lang naman ang iinom, pero dapat dapat namang alam natin ang ating mga kapasidad. Kapasidad. At kung iinumin man, iinom man tayo, dapat hindi natin ilalagay sa utak para hindi hindi masisira ang ating edukasyon.